Umpisa na natin ang unang kaso. Shari.
Yes, Idol, makakausap niyo po sa ating unang sumbong at aksyon si Francis Manzana at nirereklamo niya, Idol, yung kanyang sariling kapatid dahil po sa pagpo-post ng masasamang mga salita, Idol, sa social media. Okay, ito'y, Idol, matapos po siyang magpakasal dahil tutol nga daw po yung kanyang kapatid na si Hermosa Manzana na ikasal siya sa kanyang nobya dahil, Idol, kamamatay lang daw po ng kanilang tatay noong February at sukob daw po yun, Idol.
Oh.
Ibig sabihin, si younger brother ayaw niya munang pakasal si older brother dahil kamamatay lang ni father. O nga naman, may mga kasabihan, old school ito, hintayin hanggang sa magbaba ang luksa bago magpakasal bilang respeto sa yumao. Dahil dyan, nag-away-away sila ngayon. Pagbati na lang natin. Kausapin natin itong si Francis, yung nagpakasal. Magandang hapon po, sir.
Magandang hapon po, sir.
Okay, congratulations po sa inyong pagpapakasal.
Salamat po.
Anong pangalan po ni Mrs.?
Mary Rose Javier po.
May problema kayo dito sa kapatid niyo si Giovanni. Nagalit siya dahil nagpakasal kayo na hindi pa nabababa yung luksa ng inyong papa.
Opo. Saka po, nagpo-post po sila ng masasakit na salita, mga pambabastos.
Ano po mga pinanggagawa nila, sir?
Nagme-message din po sila sa mga relatives, friends, at saka po mga dating katrabaho.
Ano po mga pinagsasabi nila sa kanilang mga post, sir?
Sinasabi po nila na kami daw, ako daw po na bilang anak ng nanay ko, eh pinabayaan ko daw po, umalis daw po ako sa bahay, hindi daw po ako umuuwi. Hindi pa po kami kasal nun eh, nung nai-post po yun eh.
Meron po bang mga masasakit na pananalita, pagmumura, o mga kalaswaan?
Meron po, kagaya po ng bakit pa magpapakasal, nas naman, bakit hindi na lang ikiskis ang makating sa pader?
Uy, very foul. Sino po nag-message ng gano'n, nag-post ng gano'n, sir?
Ang nag-post po noon ay si Giovanni po. Tapos hindi po niya pinangalanan ni Giovanni. Ngayon po, nai-reshare po ni Hermosa or ni O. Manzana. Nilagyan po niya ng Mary Rose Javier, shout out kay Mary Rose Javier ng May Bangkal, Morong Rizal.
Naku, identified.
Kumbaga talagang tukoy na tukoy.
Identified na identified talaga si Mrs.
Opo.
Now, lahat ito, sir, pinagmulan dahil ang gusto sana nila, wag ka muna magpakasal.
Actually, hindi po yun ang start eh. Kasi po, ganito po ang nangyari. Seafarer po ako.
Okay.
At si Miss din po, seafarer.
Opo.
Ngayon po, ang salary ko po ay napupunta po sa parents ko, 80%. At 20% para po sa sarili ko.
Oh.
Yung pong naipon ko pong 20%, Sa loob ng ilang months, eh pinlano ko po na ipang-exam, board exam po, para magkalisensya ako ng engineer, marine engineer.
Okay.
Pagbaba na pagbaba ko po, umuwi po ako sa amin, sa Rizal, sa mga mama ko po. Kasama ko po si girlfriend ko pa lang po siya noon. Ngayon po, nagtagal lang po ako ng 3 days.
Opo.
Kasi po, plano ko po na mag-exam. Ngayon po, nagmagandang loob po itong si Mrs. na patuloyin ako sa condo nila sa Manila para hindi ako mahirapan kung magre-review ako at magpapail ng mga sa board exam ko. Eh di, nagpaalam po ako sa nanay ko. Nagbigay po ako ng pera ng 20,000 sa nanay ko para, ma, kakauwi ko lang. Nag-stay na ako ng 3 araw. Ito ang 20,000 para sa iyo yan. Nagbigay po ako ng 15,000 para sa tatay ko.
Napakabait niyong anak.
Ay, ganyan po tayo pinalaki din eh. Siyempre, sino po bang magbibigay pa sa magulang kung di ano.
Opo.
Nagbigay din po ako sa ate ko ng $100 lang. Nagbigay din ako sa kapatid kong bunso, $100. Binili ko po ng bike yung aking pamangkin na lalaki.
Sana all. Sana lahat ng kapatid katulad mo. Sana naging kapatid kita. Para kang Santa Claus, ah. <laughs> Anyway, sir, joke lang.
Hindi, may kita naman po eh kahit papaano eh.
Seryoso, sir. Napakabait niyo po. Bibihira yung mga kapatid katulad niyo po, sir.
Salamat.
Bibihira.
Tapos po, lumuwas na po ako ng Maynila kasi ito pong si Mary Rose eh, kaya ka tayo medyo galante kasi may mahihiram naman po ako sa kanya eh, kasi si Ferrer din po siya eh. Sabi ko, pagpasensyahan mo na kung mabigay ako, pahiramin mo na lang ako, babayaran naman kita. Ayun naman po yung usapan namin eh. Pinahiram po niya ako ng more than 50,000 po.
Para saan yung 50,000?
Para po sa monthly insurance ko, kasi po yung pang-exam ko eh, yung pera ko pong naipon para sa pang-exam ko lang sana eh. Yung insurance ko po, baka hindi ko mahulugan, eh sabi niya, wag ko daw itigil, eh pahiramin daw niya ako ng pera, panghulog. Eh di, sige, salamat, babayaran ko yan, sinisigurado ko, yun po ang sabi ko naman po sa kanya. Nag-board exam po ako, September po ako bumaba, October, November, sa kasamang palad po, hindi po agad ako nakapasa, bumagsak po ako November. Porsigido pa rin po ako makapasa, kaya nag-file po ako ng retake. Eh dito nga po, nag-exam po ako. Tapos nitong February po, pumanaw po si Papa. Eh di ako po, tinuloy ko po yung pag-exam ko nung po nagkasakit ng tatay ko at nang pumanaw siya, all the time po, tinigil ko ang pagre-review, umuwi ako at nag-alaga kay Papa sa loob ng isang linggo hanggang sa matuluyan siya, hanggang sa namatay at nalibing. Eh di nung pagkalibing po ni Papa, bumalik ako ng Manila para mag-review. Hindi pa po tapos lahat, pumasa na po ako ng board exam, tas may mga training po ako, sinisimulan ko na po yung mga training. Doon po sila nag-alarma na hindi daw ako umuuwi, na iniwan ko daw yung magulang ko.
Napakababaw nila. Kayo po napakalalim nyo. Bakit kanyo? Sabi ko kanina, bibihirang klaseng kapatid meron sa mundong ito.
Sa mga panahon ngayon na tulad ninyo, dadagdagan ko, bibihirang anak ang meron ng mga katulad ninyo na kung saan 20% lang napupunta sa kanya at 80% napupunta sa mga magulang. At dun sa 20%, ipinamimigay pa sa mga kapatid. Saan ka pa? Napakadakila niyo po, dakilang anak, dakilang kapatid. Wala po talaga akong masabi. Grabe. Now, yung pong mga galit nitong dalawa, wag mo na lang sir pansinin. Pabayaan mo na lang sila. Baka inggit lang ito sir. O baka naman nakulangan pa sila sa mabigay mo. Ba't kasi nag-aalala sa mga sinasabi nila? Maliban na lang kung ito'y na very bothersome na, nakakasira na sa pangalan mo, hindi ka na nakapag-work dahil paulit-ulit sila nagpo-post, ganun pa ba yun? Or pwede naman natin pag-usapan na lang.
Sir, kasi po, kaya po ako nag-ano, kasi naalarma kasi po, ito po si Mrs. talaga pong naapektuhan na yung halos sa psychological po, talagang naiiyak siya gabi-gabi kasi sa mga nasabi na ano, hindi siya makapaniwala na ang ganda ng pinakisama niya sa akin, ng pamilya niya, tapos ganyan ang ginagawa ng pamilya ko sa kanya.
Okay, sige po.
Ito si Mrs., nagpahiram po siya ng pera sa aking kapatid na panganay para sa pang tuition ng kanyang mga anak.
Apo. Apo. Oh. Okay. Giovanni.
Hello, Sir Raffy, magandang hapon.
Good afternoon. Sa kabilang linya, sir, si Francis saka si Mary Rose. Base po sa kwento nila ni Sir Francis, napakabuting anak at napakabuting kapatid po nito.
Opo.
Eh bakit niyo po ginagantihan ng kawalanghiyaan? Pasensya na, Sir Giovanni. Ba't ganun kayo, sir?
Opo, opo. Naintindihan po. Sir, ganito po kasi yan, sir. January, February, ayos naman po yung magkakapatid eh. Kaya nga, ang problema, sir, ako din po kasi, dati po akong OFW. Yan po si Francis, nag-aaral pa lang po yan.
Opo.
Hindi naman ako lahat ang sumuporta sa pag-isipan niya. Kaya lang, kailangan niya ng mga requirements. Na nung ako pinagtrabaho sa Singapore, lahat binibigay ko sa kanya na ano, mga suporta, kung ano kailangan niya. Hindi po ako nanghingi sa kanya kahit singko tuling, sir, na oh, bayaran po ako sa ganito. Kahit yung mga cellphone niya, ganyan, mga lahat ng mga bagay na pwede mong itulong sa aking kapatid, ay ginawa ko, sir. Di, airborne, seaman lang nga siya, ganyan. Eh, di, okay, masaya ako para sa kapatid ko na naging seaman siya. Ngayon, namatay ang tatay ko. Sinasabi ko nga sa kanya, sir, na ang tatay namin, nilukap namin, magmula bata kami hanggang pagtanda namin, nilukap namin ang tatay namin. Pero, ngayon, namatay ang tatay ko, inilibing. After 5 days, nilibing. Tapos biglang sasabihin mo sa akin na ano, niyaya ka ng girlfriend mo magpakasal. Eh, anong ano? Baga parang ang sagot ko sa kanya, nung una, hindi ako makakapunta. Bahala ka kung magpakasal ka kasi ako, nirespeto ko ang papa ko eh. Ngayon, sir, yung kapatid ko na nasa Singapore, isa rin sumusuporta sa magulang namin, ganyan, ganyan. Alam niyo po ba ang sinabi sa akin ng kapatid ko? Sabi niya, gusto raw, kasi yung kapatid ko po yun, nag-post po ng something na, sama ng loob ba? Kasi kung anong, siyempre, kakamatay lang ang tatay mo, tapos lahat kayo Nahihirapan ng loob, tapos biglang kapatid mo sasabihin, magpapakasal, ganyan, di ba? Kaya yung kapatid ko nag-post. Yung kapatid ko na yan, si Francis, sinasabi niya sa akin na paano raw niya ma-report yung kapatid kong isa, si Osang, na nasa Singapore, para raw mawala ng trabaho. Ang tanong ko sa kanya, sir, talagang kulirang anak siya. Ang tanong ko sa kanya, eh ready ka na ba na pagka napatagal mo sa trabaho niyo sa Singapore, walang susuporta sa ating magulang at saka kapatid natin na nag-aaral? Sabi niya, wala akong pakialam. Yan supported, sir.
Baka pwede sir eh, magkabati-bati na lang kayo. Wala na yung si tatay.
Sir, ayun nga po sir, sorry sir, ayun nga po ang gusto ko, sir. Nakausap ko naman po siya nung Lunes o Tuesday na magpo-post ako ng video na yung apology video. Kaya nga po, po, sir, ang problema ko kasi, bigla akong naisip na baka mamaya, eh, siyempre, nag-post ako ng video, tapos eh, lahat ng bagay na to, ibig sabihin, ina-admit ko pala na ako ang mali, na hindi naman sa, ano, kaya lang, tapos bigla mamaya, gamitin sa akin against sa law, sa courtroom or whatever it is.
Ayun. Okay.
Hindi ko kasi alam kung anong ano nila, kung anong tumatakbo sa isip nila eh, na parang
Sige. Naintindihan kita, sir. Sir Francis, okay, mukhang gumaganda itong usapan.
Yes po.
Itong si Sir Giovanni, eh willing naman daw pala siya na mag-public apology doon sa mga nagawa niya, mga pagpo-post niya, etc., etc., para matapos ng problema niyo. Ang natatakot lang siya, baka naman gagamitin mo raw itong public apology niya para kayo po'y magsampa ng demanda sa kanya later on.
Ay, yan pong public apology, ay yan po ang isa po namin suggest. Eh, yan po hindi po namin gagamitin para sa pagsampa na kung ano. Ayan po ang gusto namin. Si Hermosa din po kasi yung isa sa pinakamalaki na ano eh, na sumira.
Sir Giovanni, si Hermosa ba willing din mag-public apology?
nakausap ko po kasi sa kaninang tanghali. Kasi actually, nung tumawag po sa akin siya nung Tuesday si Francis, eh sinabi ko na rin po kagad kay Hermosa na mag-public apology ka na lang dahil oh, mali rin naman tayo na kumbaga parang ano, yung pinaglalaban natin is tama.
Okay.
Kaya lang yung way ng ating paggawa ng ano,
Correct. So, pumapayag po si Hermosa na mag-public apology din.
pumapayag naman daw po siya kasi siyempre ayaw rin niya na magkakapatid kami eh. In the long run, kami rin na magtutulungan.
Tama.
Siyempre kasi, opo.
Magkadugo kayo, sir. Dapat nagtutulungan kayo. Magpa-public apology kayo, ganun din mamaya si Hermosa at kukontakin namin. Eh sige sir, pagkakataon niya na sir, nakikinig po si Sir Francis.
Francis, at saka Mary Rose Javier, ngayon ay Mary Rose Manzana na. Eh, ako yung humingi sa inyo ng sincere ang aking paghingi ng, ano, ng paumanhin sa inyo, ng sorry sa inyo, lalong-lalo na sa pamilya ni Noknok na ni Mary Rose Javier, si Tita Noemi, si Tito, lahat. Actually, kaklose ko kayong lahat eh. May kaibigan ko kayong lahat. Bago pa man kayo nagkaligawan ng kapatid ko, eh, close tayo, magkaibigan tayo, hindi naman tayo magkaiba. Kasi buong puso po akong ano, humingi ng paumanhin sa kung anumang sinabi ko, kung anumang na-post ko, na Masasama tungkol sa inyo. Yung po lahat ng post na yun ay nagawa ko. Hindi wala po katotohanan yung mga post na yun. Yung po ay nagawa ko lang dahil sumama ang loob ko, ganyan. Pero sa totoo lang, wala po katotohanan lahat ng naipost ko tungkol kay Mary Rose. Pati ano po yan, kilalang kilala ko po yan, na matinong babae po yan. At pati po pamilya niyan, ay talagang, ano, sabi ko, kahit po ako noon, binelcome po nila ako sa family nila. Napakabubuti po niyang, ano, nilang tao.
Alam mo, Sir Giovanni, ngayon lang ako nakarinig ng napakagandang public apology, kompleto Ricardo sa ika nga.
Kaya pasensya.
Okay?
Salamat po, Sir Raffy.
Narinig niyo po yon, Mr. and Mrs. Manzana, narinig niyo po yon?
Opo, sir. Narinig po namin, sir.
Napakagandang public apology yon. Kompletong-kompleto.
Opo. Salamat po. Eh, gusto rin po namin makapag-public apology si Hermosa Manzana kasi po siya din po isang talagang nag-message sa lahat ng mga tao dito na napakababait sa akin, napakisama sa lahat.
Sige po. Ito po'y maganda. Once again, magkapatid na ulit kayo ng buong buo, ng walang pag-alinlangan, walang siraan, hindi natatakot sa isa't isa na baka yung isa ay magsasalita ng masama laban sa isa, etc. So napakaganda po itong pangyayari nito. Ako po'y tuwan-tuwa, sir. Tuwan-tuwa. At very honored ako at dito niyo po ginawa yung pagbabati ninyo. Salamat talaga, Sir Francis at saka Sir Giovanni. Sir Giovanni, alam mo, napakatapang mo. Bilib ako sa katapangan mo. Yung pagpa-public apology ay isang katapangan niya na ginawa mo, na pagpapakumbaba.
Salamat po, sir. Opo.
Tahanga ako sa'yo.
Salamat po, sir. Meron po akong mga anak, meron po akong, ano, ayaw ko rin po kasi sila na pagdating ng panahon na yan, makita nila na tatay pala nila ay ganito, na kung ano yung pinupost sa Facebook, ganyan. Ako ba, kailangan tularan po nila ako na, ano, na marunong palang pakumbabaan mo.
Oh, yun. Marunong magpakumbaba. Pag nagkamali, dapat marunong magpakumbaba.
Opo.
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 Sige po. So, okay na tayo, Sir Giovanni. Okay na kayo ni Sir Francis.
Opo.
Salamat po, Sir Giovanni.
Tol, I love you, Tol. Salamat. Tol, I love you.
Sige, Tol. Naiintindihan kita, Tol.
Pasensya na.
Ganda naman itong pangyaring ito.
Sir, Sir Raffy, thank you po.
Yes, sir. Yes, sir.
Maging tulay po kayo ng pagbabati namin ng magkakapatid.
Ingat po kayo palagi, Sir Giovanni. God bless po. Stay safe po, Sir Giovanni.
Salamat po. Salamat po, sir.
Opo. Ma'am Hermosa.
Hello po, sir.
Okay, nag-usap na si Giovanni at saka si Francis. Nagpakatawaran na sila. Nag-public apology na si Giovanni. Ngayon, ikaw na lang ang kulang dito. Ikaw ang missing link para matapos na itong problema ng pamilya.
Opo, sorry po, pasensya na.
Kayo po ba ay willing mag-public apology?
Opo.
Nakikinig po si Francis.
Opo, sir. Actually po, nagsabi na po ako sa mother ko na yun nga po, kasi gusto ko rin pong isaad sa barangay din po na after po ng public apology ko, sir, gagawin ko to para sa nanay ko. Okay lang po ako mag-public apology. Sige po, sorry po kasi ko dahil sa mga pinost ko. Dahil dala na lang po ng galit kasi po that time po kasi is kamamatay lang po ng tatay namin. And sobrang nung time po na nag-lockdown, nag-chat po yung nanay ko na yung nanay ko po is nagkakasakit po and wala pong makabili po makabili ng gamot and ang alaw lang po na makabili ng gamot is yung matatanda.
Hindi po ganun ang klaseng public apology ang ine-expect po ni Sir Francis kasi po kanina si Sir Giovanni, yung utol niyo, napakaganda po. Kahanga-hanga yung kanyang public apology, wala nang mga palusot, wala nang kesyo-kesyo, diretso nagpakumbaba at nagsorry, tinanggap naman ni Sir Francis. Now, yun sa inyo ma'am, mukhang alanganin, hilaw na public apology yan. Dapat ma'am, diretsuhan na public apology, sincere, tapos. Ma'am, magkapatid kayo, remember? Magkadugo kayo.
Opo, sir. Kaya nga po ako, sir, sige po, sir, ay, yun na lang po magpa-public up. Ay, sabihin ko na lang po na sorry po sa nagawa ko and sa mga pinost ko. Yun lang po. Siguro po, dala lang po ng galit at pag-aalala sa magulang ko, sa mother ko. Yun lang po. And sorry po, like what we have mentioned po sa akin din po, nung sinabi ko yan sa nanay ko na talagang kung saan po siya maging masaya noon, nung sinabi na niya na magpapakasal na siya, noong time na yun, after po nung nahimasmasan ako, sabi ko, kung saan siya magiging masaya, sabi ko kay mama, ma, ipagdasal na lang natin ang kaligayahan niya kung doon pa siya maging masaya. Ako na mismo, ang Panginoon na lang ang bahalang mag ano sa kanila, mabigyan ng magandang buhay, magkaroon ng kaligayahan sa buhay.
Okay. Ayun.
Ayun lang po ang sa amin.
Ayun na.
Po, kung pwede po sana na mangako siya na hindi na niya uulitin, hindi na niya kami ipopost ulit at magme-message sa mga
Okay.
Opo, sir.
kaibigan namin na
O, sige.
Sige, sir.
paninira.
As in, wala na po.
Para po pati malinis yung pangalan natin.
As in, puputulin ko na po lahat po na wala na po siyang maririnig kahit isang salita mula sa amin. Wala na po talaga, sir. Talaga nag-usap na po kami buong pamilya.
Okay. Sir Francis, nangako na hindi na ulit at wala nang salita na marinig kahit mababasa sa social media.
Opo.
Opo, wala na rin po ang social media, sir.
Ayun. Ay, salamat. Palakpakan natin ulit. Palakpak tayong lahat. O, maganda ito.
Salamat po, sir. Salamat din po, sir. Po, kasi si Mama talagang mahal na mahal naman po kami ni Mama kahit sino naman po ina.
Sige. O, yun naman. Siyempre, nanay is nanay.
Mahal na mahal.
Okay.
Opo, ito lang po.
Nawala po kasi.
Basahin ko na po
Nawala po kasi di mo
O, sige.
para na rin po kasi, sir, sige po, ito po ay sinasabi niya lang na sa anak kong si Francis, ang iyong kaligayahan, magandang buhay, pinagdadarasal ko rin sa Panginoon, ngunit huwag mo sana kaming, sana ay hindi na maulit ito, wala na kaming ibang hiling mula sa iyo, malaya ka na anak, para ito sa ikabubuti ng lahat. Ako ay humihingi sa iyo ng patawad sa aking anak at sa lahat ng aking pagkukulang. Mahal na mahal ko kayong lahat ng pantay-pantay. Patawarin ninyo ako kung hindi ko man ito naparamdam sa inyo. Sana ako'y mapatawad ninyo. Kung ako ay nasaktan at sana mapatawad ninyo ang isa't isa na magkaroon tayo ng kapayapaan. Yan lang po yung sinasabi ni Mama.
Okay.
Ako rin naman po ay nagkasala rin sa kanya eh. Kaya tinatanggap ko po yan at ako rin po yung humingi ng pasensya kay Mama. Kung mapanood mo man ito in the future, Ma, eh, mahal na mahal kita at sana ay magkaayos na tayong lahat.
Itong maganda, nanindig yung balahibo ko sa tuwa dahil isang pamilya nagkaayos-ayos, naghingi ng patawad ang bawat isa, ayun, natapos ang problema. Nako, mabuhay ang Manzana family. Mabuhay ang Manzana family.
Salamat po, sir.
Po, Sir Raffy.
Ingat po kayo lahat ha.
Sir Raffy, mabuhay po kayo.
Thank you po. Thank you. Thank you po. Okay.
Okay, magsalamat po, sir. Mabuhay po kayo. Salamat.
Thank you po. Opo. Okay. Ingat po kayo. Mabuhay kayo mga bagong kasal, Mr. and Mrs. Manzana. Okay.
Salamat po.
Salamat. Gusto lang po talaga namin na malinis yung pangalan namin. Kaya po kami lumapit sa inyo po.
Opo.
Maraming salamat po.
Eto na po yon. Sinisiguro ko sa inyo, buong mundo mapapanood to. Luzon, Visayas, Mindanao. Pati yung mga tao hindi nyo kakilala, magugulat na lang kayo. Di ba? Babatiin kayo. Okay?
Opo, maraming salamat po, sir.
Ingat po kayong dalawa. God bless.
Salamat po.
Stay safe. Isang pamilya na pagbati natin, napakalaking accomplishment ito para sa programa. Huh! Sarap sa dibdib. Pag pinindot nyo po yung subscribe, pindutin nyo rin po yung bell. Ayan. Pagkatapos nyo pang pindot yung bell, pindutin nyo po yung all. Kasi may nagsasabi sa akin na mga subscriber, hindi ako nakakatanggap ng video nyo, sir.
Mhm.
Oh, minsan nakikita ko sa kalye, idol, ba't wala ako natatanggap? Paminsan-minsan lang. Sabi ko, hindi, dapat nakakatanggap ka. Hindi. Kasi nga pala, tatlong choice kasi yan eh. Pwede yung pindutin ng none. Pag yung none, subscriber ka lang pero wala ka matatanggap na notice galing sa YouTube.
Mhm. Mhm.
So you have to go every day sa page. Yung pangalawa naman na choice mo is yung personalized.
Personalize.
Yung YouTube nang bahala magbato sa inyo.
Mhm.
Whereas yung all, pang, ibabato sa lahat. Ikaw nang bahala pumili. Ito yung gusto ko, ito hindi na muna. Kaya dapat yung all.
Raffy Tulfo, isang taong hindi ka iiwanan. Basta nasa tama ka, ilalabang ka ng patayon. Kahit na sariling reputasyon niya ang itaya, ipagtatanggol ka niya kahit siya ang mapahiya. Ang sarap kapag panatagsan man ng iyong tungtungan.